po. May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po. Um una una po yung um 70k na incentives po na sinasabi niya from uh, World Championships 2021 po. Unang una po 2022 po 'yon. At um, hindi lang po 70k yung um na receive ko po doon. Alam ko 6 digits po 'yon. Um dahil dalawa po yung nakuha kong medalya. After noon, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nakikita kami ng mama ko. Uh, at hindi niya sa akin sinisabi na na niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At uh, never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Uh, binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principal po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya. Kundi po sa pagdago at paggalaw niya nang wala ko pong consent yung pinapoint ko po sa kanya. At yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-aakto po niya. Um, magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisna niyang culture. At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po. At yung about po sa yung mauubos po yung anak ko, nasabi po ng mama ko, Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita yung gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po. Galing po yun sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Kaya nga po nang sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income. And lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasada sa akin dati. Bukod sa incentives po, nasa kanya din kasi yun bank account ko sa monthly allowances sa pag-gymnastics ko. And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yun, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po. Sabi niya po nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. Opo, <laughs> totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or naka, nakikilala in person. And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko. Kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya. Yung about sa training camp na kinekwento niya na um, si Chloe dapat wala na daw doon. Sabi ng former coach ko pagdating nung, nung dalawang magte-training camp doon. Usually, kapag magte-training kam kami, palaging naka-hotel. And miscommunicated yon na doon pala sila sa akin na mag stay Hindi rin totoo na um, pagpunta nila doon, nung dalawang bata, dapat wala na si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon. Actually, nagulat pa yung former coach ko kasi nandun si Chloe. Minelcome naman namin sila talaga. Uh, Nag-prepare kami para sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung mga sinasabi niya. At yung sinasabi niya,